Um, may team ba kayo na parang let's do this project? Because parang nakita namin doon sa teaser, ano eh, parang it's about, you know, kind of helping, ganyan.
Yeah.
Like the one you're doing for the past.
Well, let me, uh, uh, honestly, uh, pinitch sa akin ng J R B unit. Uh, pinitch nila sa akin. I said yes uh, sa first meeting pa lang. And then, nangyari yung, yun, yung, yung napanood nyo. Um, nangyari yung, yung baha, I think a week later. And then, yun, uh, medyo sunod-sunod. Uh, like I said kanina, uh, everything's just falling into place eh. Kumbaga, the show was presented to me before this happened. And um, sabi ko nga sa interview natin na nung nasa Coast Guard tayo that it's, hindi ako Coast Guard dito, but it's connected. So, uh, wala, kakaiba talaga si Panginoon eh. He just, when, when you, I think, I, I work from a place of gratitude kasi. So, I think when you're grateful, ang dami rin blessings nangyayari sa buhay mo. And ito, sunod-sunod na. And yun, um, just, uh, you know, sa pinitch nila sa akin and how, kung paano kami nag-usap sa mga meetings namin, this is gonna be a very hard show mentally, physically, emotionally. But when you love what you do, at medyo talagang malapit sa puso ko to, it's gonna, it, it's, I'm gonna give one hundred fifty percent dito.
Alright, thank you.
Salamat, Ganiel.
Thank you, Ganiel. At ang kagandahan kay Jay, iba-ibang atake bawat project.
Mm-hmm.
We have a question from Irvin Santiago of Bandera.
Hi, Je. Um, pwede mo bang ikwento, i-share sa amin yung naging experience mo dun sa rescue operation during Carina? And kasi talagang parang buwis buhay talaga yung ginawa mo dun. Um, balikan natin yung eksena yun.
Well, paano ba? Um, it's, you know, I don't, hindi ko alam kung bakit parang, I mean, <laughs> di ko alam kung bakit malaking bagay siya para sa ibang tao or it's just something you I naturally do eh. I mean, honestly, yung kwento nun, um, eh, bumaha, di ba? So parang pataas ng pataas. Um, yung mga kotse ko, nalipat ko na sa mas mataas na lugar, pero naiwan yung mga motor ko sa baba. Ngayon, every thirty minutes, parang sumisilip ako sa bintana, parang, shit, parang pataas ng pataas yung tubig, baka maabot na yung motor ko. Pero sinasabi sa sarili, hindi, hindi, hindi naman siguro. And then siguro mga after lunch, ano na, lagpas tuhod na. So takbo na ako pababa uh, para mailigtas namin yung mga motor ko kasi apat yun eh. Yung isa naakyat namin sa hagdan, tapos babalikan ko na yung isa, nakabukas kasi yung garahe ko. Sakto, dumaan yung, ewan ko napanood niyo yung video niyo nag-trending, but inflatable pool kasi yun. So, eh, sakto, dumaan siya sa harap ng garahe. Kukunin ko na yung pangalawang motor.
Ang sabi niya, "Sir, ah, ang dami pa naipit doon sa dulo ng kalsada." So, eh, ako yung kausap niya. Alangan sabihin ko siya, "Okay, good luck na lang, sir." Di ba? Parang, kumbaga, that's how it started, honestly. And then, wala. Na mula nun, ako na, kinuha na namin dalawa, kaming dalawa niyan, kinuha namin yung inflatable pool, tapos nag-start na kami tumulong. Yung apat na motor na baha. <laughs> As in, lumubog talaga.
Ay, <laughs>
Yeah, but, you know, kaysa mabaha yung mga tao, yung motor na lang, mapapaayos mo naman yan eh. Madali lang yan eh. Um, but there were situations, honestly, na there's one situation na inisip ko, oh, shh, parang mapapahamak na ako dito. Kasi hindi biro talaga yung nangyari. Because sa sobrang bilis. So every time we would come back, kasi ngayon ako nagkakwento ng tungkol dito sa, every time we would come back doon sa dulo ng kalsada, kung saan pinaka mataas, pataas siya ng pataas. So may time na hindi na kami makalusot sa, sa loob ng compound, mga ganon. Um, but it just, ano, you know, it, uh, iba eh. Iba yung, iba yung, fe- iba yung feeling kapag alam mo na, na, alam mo na ligtas na tong tao na to. Alam mo na dahil sa teamwork na ginawa namin, dahil sa, sa tulungan na ginawa namin, makakauwi, makakapunta na siya sa, sa tuyong lugar, ma, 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 makakatulog siya ng mahimbing ng gabing yan. Hindi na siya dun sa basa. That's, hindi mo, that's the feeling na hindi mo, hindi mo mabibili. Alam mo yan, kahit gaano ka kayaman or kahit gaano kadami motor mo, hindi yan walang kapalit eh. And that feeling is yung gus- gusto ko rin i-show or ilabas dito sa show namin. Uh, situation. Ang dami ko rin situations na binigay sa creative meeting namin na ito nangyari to, alam ko nangyari to kasi andun ako noon eh. Um, na sana aasahan nyo na may mga ganun sitwasyon mapapanood niyo dito.
Thank you, Jay. Salamat.
Isa kang bayani. As much as we'd like to accommodate all your questions, but we are down to our last question, and that question will come from Rachel Shason of Pep dot P H.
Last question.
Hi, Gerald. Good afternoon.
Hi.
Um, coming from before, you've um, played a role as a soldier, sa A Soldier, A Soldier's Heart.
Yes.
Anong difference siguro or paano mo gagawin, ano yung challenge for you para dito sa bago mong role naman as a police officer?
Mm-hmm. Well, yung role ko doon, si uh, P F C Marasigan, ano siya, straight cut. Alam mo na bayani siya simula pa lang ng show. Uh, alam mo na pure-hearted, uh, uh, integrity, lahat. Alam mo na, kumbaga, he's a good person. Ito, hindi, kaya nga nobody, kasi hindi mo, ano, ano ba? Ano bang, ano, hindi mo alam kung tama ba ginagawa niya or hindi mo, because of kung ano yung sitwasyon na nangyari sa kanya, he has to make uh, a hard decision or minsan a decision that does maybe is against the law o hindi dapat ginagawa, pero because of yung sitwasyon na meron siya, Diba? I think lahat tayo may ganun minsan sa buhay na parang naiipit tayo minsan sa isang sitwasyon na hindi natin gusto and we have to make a hard decision. So parang ganun. Ganun yung difference niya. Um, but uh, I can say, uh, ano, pure-hearted yung, pure-hearted pa rin siya, itong character. But iba-ibang sitwasyon eh. Hindi na, di natin, hindi ko alam pag uwi niyo mamaya kung ano mga sitwasyon niyo sa buhay, hindi niyo rin alam sa akin, di ba? We, we make decisions because of uh, our situations in life. So, ganon. Ganon din sa kanya.
Ayun. Um, you mentioned earlier that it was two years since you last um, did a teleserye.
I think two years. Oh, two years. Yeah, yeah.
Siguro ano na lang yung personal reflections mo during that break? Like, what do you, what have, were there any realizations that um, came to mind during that time?
Mm-hmm. Yeah, um, masarap din magpahinga. At um, mas recharge ka pag meron na ulit. Um, mas uh, ganado ka, mas excited ka. And because nakakapagod talaga yung trabaho namin na akala ng mga tao it's puro glitz and glamour lang, papapogi lang kami sa harapan ng camera. Pero mahirap siya talaga. Ah, ngayon, ngayon habang nag-uusap tayo, iniisip ko kung gaano kahirap yung gagawin namin. It's, it's gonna be very hard. But, you know, sabi ko nga kanina, pag mahal mo yung ano, pag gusto mo talaga, lagi may paraan. So, yun. Um, yeah, the two years, I just, ano, rested. Uh, nag-aral muna ako ng mga ibang, ano, watched a lot of movies kasi nai-inspire ako para gawin. Nag-focus ako sa business.
Mm.
Yan.
Ayun. And um, siguro, what would you tell your A B S-C B N family since every time na talagang binibigyan ka ng mga big projects and pinag-iisipan talaga, yung parang makikita din yung growth mo dun sa mga um, ginagawa mong proyekto?
Mm-hmm. Wala eh. Kanina nga, eh, nag-C R ako dun sa dressing room. Parang sabi ko, wow, lumaki ako dito talaga. Diba? I've been here for eight, eighteen, nineteen years na. Diba? <laughs> Hindi ko alam kung ano, di ba? Parang it's very nostalgic eh. Nandun ako sa dressing room kanina. Sabi ko, wow, I've been through a lot dito. So, you know, sa pinagdadaanan namin as a company, you know, I will, uh, kasama ako sa fight to bring it back, di ba? Despite na wala kaming fran- franchise, wala kaming channel, <laughs> I, you know, we still give the best content, the best storytelling. Kami pa rin. So, yeah. And uh, asahan nyo, lalo na po dito, where I think from, from the whole team, uh, the writers, sa aming director, uh, I promise you, one hundred fifty, two hundred percent ibibigay namin dito para sa mga audience natin who, who never left us.
Thank you. Salamat.
All right, thank you so much to our friends from the media for those very, very good questions. Kahit ako nabitin ako, parang the story, Gerald, has so much to offer. You have so much heart to pour in after two years of hiatus, diba? So we're so excited to see you again, prime time. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kapamilya na tumutok at nanood ng A B S C B N Studios and J R B Creative Productions project announcement ng Nobody, starring Gerald Anderson. And please follow J R B Creative Productions social media account at J R B Creatives Prod on Facebook, Instagram, X, and TikTok to know more about our newest series, Nobody. Muli, ako po si Nicole Cordoves. Maraming salamat mga kapamilya, kapatid, at mga ka-A to Z.
Salamat, guys.